Ganda ng simoy ng hangin dito, June.
Yan, probinsya-probinsya. Halika na, isang oras na yung parking ni.
<laughs> Oo nga, sayang.
<laughs>
Pumunta pa naman tayo dito. Ayaw nung uh, machine.
So, anong parking machine? At ano na to, uh, parang ano na siya, countryside na nino. Yung bahay made of stone na.
Less than about uh, twenty minutes siguro uh, from uh, where we live.
Hmm, malapit lang. At si Ita naman nagpa-practice ng kanyang camera niya. Dala siya ng camera.
At si Kuya ay nandito.
Oo, si Miguel nandito. Dala natin yung maliit nating coaching. Ano talaga, rugged. Halika, papakita natin itong town ni. Yung town ng New Mills.
If we've uh, got enough parking time.
Oo, isang oras.
But we'll make the most out of it. Let it be a challenge for us.
Oo. Tignan natin, maikot natin ito sa baba. At sa taas, ito yung market nila. Town.
Pero mukhang maraming turistang nila or mga hikers nila dito. Mga, especially mga matatanda, June.
Dito tayo sa left.
Kasi tinan mo, oh. Nandito sila. May pub dito right in the corner.
Yan. Meron nga doon maliit na mouse, no?
Tinan mo, oh, laki ng kabuti, June.
May mouse doon.
Pwede na siguro ano yan. Igisa.
Oo, pwede nang i-adobo.
<laughs>
<laughs> Halika, lakad tayo dito sa baba. Papakita natin itong maliit na park na to. Sa, ay, ano to? Kilala dito sa New Mills to.
Tourist Millennial Walkway.
Millennial Walkway. Maganda to sa drone eh. Kaya lang, alanganin.
Hindi maganda ba?
Mahangin kanina eh. Kaya hindi ako nagpalipad.
Mataas itong akitan niya, ah. Tinan mo.
Hmm.
Nandun, oh, yung babae na isa.
Dito sila nagpa-practice. Naakit na to. Taas din, no?
Hmm.
Saka lagi yata nilang ginagamit to. Kasi ang kintab na ng bato. Ayan na ni. Tatawid na tayo sa tulay.
Yes.
Tulay na walang hanggan. <laughs> Oo. Shakes daw yung tulay ni.
Talaga?
Hindi, hindi nagsishake yan.
Yes.
Pakita natin kung ano yung tsura ng tulay. So, mapupuntahan nyo to sa may ano, sa may New Mills lang, lampas lang na Stockport.
June, katabi, ano pa to? River Goyt pa ito.
River Goyt. Magko-connect yan, papunta ng Liverpool. Ayan. Sige ni, tawid na. Ayan, picture ka dyan, oh. Ayan, ang ganda.
Daddy, may match na ako. Pollen.
Wow.
<laughs> Baby ako.
Ah, dumidikit sa'yo.
Ito pag ganun, honey, pabalik na niyo, oh. Ayun, oh.
Ah, wedding siya.
Parang.
Sa wedding.
June, nagpapahinga itong bee sa akin.
Oo, ayan. Pagod na siguro ni.
<laughs>
<laughs> Pero may wedding dito sa left eh. Ayan oh. Ganda rin ng, ganda rin ng venue nila.
Dapat pag ganun ka, Hadi. Ganon.
New Mills Central. May train station dito.
Kasi nandun na yung millennial na walkway.
Oo.
Right, right in the corner. Paglabas nila dito sa stasyon.
Yan, sakto dun. Pwede ka nang gumala dito from here. Tapos diretso ka naman sa ibang pupunta na tourist area nino. Yan, ito yung ano nila, station nila. New Mills Central.
Very accessible sa mga gustong pumunta.
Oo. Dun sa Marple Locks din meron din station doon.
Ano?
Katabi lang nito.
Yung mga thinking of a day out.
Mga ganitong tourist ano. Kasama yung mga bata, no?
At uh, galing kayo sa Manchester, you can take the train.
Ang gandang lakaran to.
Northern yata, it will come uh, over this side.
Hmm. Pag after nyo maglakad, may mga shops na pwede kayo mag-coffee, mag-pastry lang kayo. Nasa taas naman, no?
Yes.
Ayun pala yung road, oh, sa taas. Accessible din, may mga parking din dito.
May iba-iba naman yung ano ba, scenery kung just in case you're from Manchester at you just want to see yung parang countryside na area.
Oh, kung sa city. Hmm, hindi ka ni. At hindi lang may train eh. Meron din silang bus station dito na uh, tignan natin kung ano number yan.
May bus din, yan oh. So, ano bang number ito? Tingnan mo nga, June. three five eight.
three five eight.
Oh, three five eight from Stockport.
Galing siguro Piccadilly yan eh.
No, uh, from Stockport looks like it. Ayan, oh.
Ayun oh, New Mills. B Network.
Anyway, they can search it up naman online.
Ito.
three five eight.
Maganda nilang cute na town. Maliit na maliit na town lang.
Ipakita naman natin sa kanila yung papunta sa Seth Valley.
Set Valley.
Pero hindi na natin maabot yun.
Oh.
<laughs> Pero pakita lang natin yung, bigyan lang natin sila idea.
Tours. Oh, kung saan pa sila pwede pumunta dito. Malaki to. Ma matagal na lakaran to. Pero makita lang natin yung mga pwede makita dito sa area ng New Mills.
Pero nagutom ako dyan nung nakita ko yung, hindi, yung chicken dun na pinipilito.
Barbecue. Halika.
Pwede maglaba. Kita mo yung tubig.
Pwede na mag-ela pa dito sa Batis.
<laughs>
Yan, oh.
Yung tubig bumubula na. <laughs>
<laughs> Waterfall.
Kung malaglag ka.
Hmm.
Huling-huli ni Ethan eh. Nakaka-relax ang tubig niya. Parang gusto ko na lumangoy.
Ah.
<laughs>
Gusto ko nang lumangoy kung mainit ang panahon.
Oo, lamig niyan.
<laughs>
Lamig niyan.
Naalala ko lang sa pag sa probinsya, di ba? Nag-aano ka dito sa mga batis.
Oo. May mga ano, no, may mga isda huli.
Tampisaw ba?
May mga alien na plant ni.
June, kala ko nga gabi.
Anong gabi?
<laughs>
Gabi pwede nang lutuin eh. Pang ano, ano yun?
Gata.
Gata.
Lagyan mo ng gata.
Yan at na konti lakad lang, pang ehersisyo. Noni.
Non-stop.
Para ano to, balik alindog. <laughs>
Wow.
Tor Bridge, Top Bridge. Ayan. Ganda yung mga lugar na ganito, no? Parang ma- maging close ka rin sa nature.
Close na close na kami, June.
Close talaga.
Super close na kami.
Yan, nanggaling tayo kanina dun eh. At ikot naman tayo. Saka laging papansin mo nino, malinis siya. Wala mga dumi.
June, pakita mo rin pala mamaya yung parking sa mga nagda-drive naman.
Ah, oo. Dadaanan natin yung parking.
Ah.
Para at least may idea sila kung gusto nila pumunta dito, no? Eh, bumalik na tayo dito. Yan na yung tulay eh. Sa may right. At uh, gutom na ako. Gutom na ako ni.
Konting lakad, gutom na naman.
Gutom na talaga.
Ito maganda dito, June, kasi medyo marami ng picnic spaces dito.
Hmm.
May mga lamesa na.
Yan. Tsaka malinis. Ang ganda mga rock formation, no? Eh, Nita, yung rock formation, pinicture mo na yan.
Ayun, papunta na dun sa forest yun.
Saan?
Ayun, oh.
Sa do-, sa may ano na, no?
Punta yun sa forest.
Malayo pa siguro yan? Lalakaran na yan?
Oo, hindi. Malayo nga ito, honey. Kaya nga sabi ko sa'yo, pwede ka mag-hiking dito.
Oo.
Yung mga isda na pwede mong makita dyan.
Mga isda na pwede mo makita dito sa ano, mga mammals, mga animals, birds.
Ayan, trout. Bullhead.
Meron nga daw ano, oh, otter.
Grayling. Talaga, salmon?
Hmm.
Ah, kasi dyan sa ano na yan.
Siguro. Ah, hindi pa natin nakikita.
Wala ko dyan.
Hingal ka at, uh, ito yung parking.
Can't breathe.
Marami pang parking dito. Pero yung parking dito, libre naman yung first hour mo.
But the machine isn't working.
The machine's broke. <laughs> After succeeding niya is one pound ten for two hours. Yan. Okay din. At hanggang dito na lang ni.
Yes. Maraming salamat sa panonood.
Yan.
As always, boys.
Yan. Maraming salamat sa panonood.
Bye.
At hanggang dito na lang.
Ingat kayo.
Bye!